Hindi nakaila sa atin na sa mga nagdaang panahon ay padami ng padami ang mga nakikipagsapalaran sa Maynila. Umaasang mababago ang buhay nila oras na makatuntong sila sa Kapitolyo. Ngunit sa katotohanan, ay mas marami pa ang kabiguang nararanasan kumpara sa tagumpay oras na makatapak ka dito. Karamihan nga ay nagkakasya na lamang sa pagtira sa mga bakanteng lote hanggang sa maging isa itong komunidad. Kumakayod sa araw-araw nang upang may maihain sa hapag pagdating ng hapon. Ganito ang realidad ng buhay at hindi na iba dito ang pamilya ng ating sender na tawagin na lamang natin sa pangalang Tolome. Sila ay pamilya ng may 12 miyembro. Unang napadpad ang kanilang mga magulang sa Maynila upang makipagsapalaran at subukan ng swerte. Ang kwento ay tatakbo mula dekada 80 hanggang sa maagang bahagi ng dekada 90. Mula sa Kabisayaan ang kanilang ama at Bicolano naman ang kanilang ina. Nang dahil sa salat sa buhay sa pinagmulang probinsya ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral ang mag-asawa. Ngunit hindi ito naging balakid upang patuloy na mangarap ang dalawa. Sa ilang taong pangungupahan ay maswerte namang nakatagpo sila ng noon ay nag-uumpisa pa lamang na komunidad sa bayan ng Marikina. Ito ay sa loob ng isang subdivision at nasa bandang dulo na sila o likuran nito. Bago pa man sila pumunta dito ay hindi nakaila sa kanila na ito ay isa sa pinakadelikadong lugar sa Kamaynilaan nang dahil sa kapag umulan ay malalim ang baha dito. Mabilis kasi lumaki ang tubig dito at hindi biro ang lalim ng lugar kapag kapanahunan ng tag-ulan o bagyo. Ngunit hindi rin maikakaila na isa ito yata sa pinakamalinis na lugar sa Metro Manila. Sa kabila naman ng peligrong dulot ng baha ay nagpasya silang magtayo ng maliit na barong-barong dito. Hanggang sa maswerte namang nakapagtrabaho ang padre de pamilya bilang gwardiya ng parehong subdivision. Habang ang ilaw ng tahanan naman ay namasukan bilang mananahi. Sa panahong ito ay iisa pa lamang ang kanilang supling.
Nakakatuwang pagmasdan na unti-unting nagiging mas masaya ang lugar natin dito, mahal. Sa bilis ng panahon, baka mamalayan na lamang natin na isang barangay na ang mga taga-probinsyang kapitbahay natin. Masayang wika ng padre de pamilya. Maayos naman ang kanilang buong komunidad. Paunti-unti ay nadaragdagan ang mga residente dito na nagmula pa sa Leyte at Kalakhang Visayas, maging mga taga Bicol. Ang komunidad ay nasa gilid ng isang malaking ilog na napapagitnaan lamang ng isang malaking bakod. Ito ay madalas na umaapaw sa panahon ng tag-ulan. Dahil nga dito ay karamihan sa mga kabahayan, bagamat tagpi-tagping yero at kahoy lamang ay sinisikap na magkaroon ng ikalawang palapag. Minsan, maiisip mo pa na tila ba isang katotohanan na ikinubli sa kamalayan ng tao ang kanilang sitwasyon, sapagkat sa likod ng napakaraming naglalakihang bahay ng mayayamang pamilya ay nakatago ang isang maliit na komunidad na pilit na lumalaban sa hirap ng buhay sa araw-araw. Mabilis na lumipas ang panahon at naging 7 na ang anak ng mag-asawang Ilyong at Elena. Nasa high school na ang panganay at isang munting sanggol pa lamang ang bunso. Madalas itong maiwan sa bahay kasama lamang ang mga kapatid nito. Gawa nga ng ang mag-asawa ay batak sa hanap buhay para sa kanilang pamilya. Ang panganay nilang si Pedring ay nagbebenta ng mga kalakal kapag walang pasok at minsan naman ay naglilinis ng mga kabahayan ng mayayamang residente sa subdivision. Katuwang nito ang sumunod sa kanyang si Gimo. Tatlong babae naman ang sunod sa kanila at isa pang lalaki. Ito ang nagbabantay sa kanilang bunsong kapatid. Ang kanilang bahay, katulad ng karamihan sa kanilang lugar, ay mga tagpi-tagping yero at kahoy. Ang kalahati ng baba ay sementado naman na. Subalit hanggang sa ikalawang palapag ay kung hindi yero ay makakapal na tabla na nahingi ng kanilang ama sa mga may-ari ng malalaking bahay doon. Maging ang sahig ng second floor ay makakapal na tabla na kung minsan pa ay naririnig ang mga langitngit kapag naglalakad ka dito. Mayroon itong terrace na pumapaikot sa kabahayan kung saan naman ay nakalagay ang mga sampayan. Ito din ang paboritong lugar ng ama ng tahanan kapag ito ay nagpapahinga o naninigarilyo.
Ang bahay ay halos dikit na din sa pader ng naghihiwalay sa kanila at sa malupit na ilog. Sa harap naman ng kanilang bahay ay may dalawang puno. Isang malaking puno ng langka na lumulundoy na ang ilang sanga sa kabahayan at ang isang puno naman ay mangga. Bagamat nasa syudad na ito, ay hindi pa din nakaligtas ang mga residente dito mula sa mga hinihinalang pangungulam at mga bagay na hindi maipaliwanag ng lohikal na paraan. Idagdag mo pa na ang ilog na malapit sa kanila ay nagsisilbing piping saksi sa mga karumal-dumal na krimen at patayan. Noong araw daw kasi ay madalas din na may natatagpuang bangkay sa ilog na ito. Isa din sa mga kwento tungkol sa ilog ay ang dalagang namamataan dito bago ang isang malakas na unos. Kagaya ng bagyo at pagbaha at maging mga lindol. Nagsisilbing babala sa mga tao na sa tuwing makikita nila ang misteryosong babae na nangangahulugan ito ng sakuna at mga kapahamakan. Dumako naman tayo sa tahanan ng mag-anak. Sa loob ng tahanan ng pamilya nila Ilyong ay may iba't ibang pangyayari din. Isa sa mga pinaka hindi nila makakalimutan ay ang tagpo kung saan sinapian ng isang elemento o engkanto ang ilaw ng tahanan. Isang Sabado ng umaga, walang pasok sa eskwela mga bata. Maging si Elena ay nasa bahay lamang at ginagawa ang mga normal na gawaing bahay ng isang ina. Kasalukuyan silang nag-iipon ng tubig habang inihahanda naman ito ang almusal para sa mag-anak. Nang matapos naman ay masaya silang kumain at nagkwentuhan ng mga bagay na naganap sa kanila ng nagdaang linggo. Mga anak, bilisan niyo na dyan sa pagkain at nang maligpit na natin itong lamesa. Eh baka mamaya mawala na naman ng tubig. May ilang galon pa tayong hindi napupunuan. Wika ni Elena. Sa kanilang lugar kasi ay pila ang pag-iigib. May isang daluyan lamang doon ng tubig na nagmumula sa pinagkukuhanan nito na napakahaba at kayang maabot ang mga bahay-bahay. Kapag nalampasan ka na nito ay mag-aantay ka na naman ng maghapon bago ka makahiram ulit. Sa hapagkainan naman ay magiliw ding nagkakwentuhan itong sila Ilyong tungkol sa kanyang promotion sa trabaho bilang head ng security. Nangako pa nga ito sa mga anak na lechon manok ang kakainin nila sa kinahapunan.
Alam niyo ba mga anak na ako na ang chief ng security dito sa ating lugar? Ibig sabihin nun may dagdag na ang sahod ng tatay niyo. Bueno, mamayang hapon lechon manok ang ulam natin. Masayang sambit ni Ilyong sa kanyang mga anak. Nang matapos ang pag-aalmusal ay kanya-kanya na ng gawain ang mga miyembro ng pamilya. Ang dalawang nakatatandang lalaki ay naghanda na upang mangolekta ng kalakal. Ang iba naman ay nasa itaas na at binabantayan ang kanilang bunso. Habang si Elena ay naiwan sa baba. At matapos nga nitong asikasuhin ang baon ng kanyang asawang si Ilyong, ay nagumpisa na siyang muling maglinis. Tambak ang hugasan kung kaya't ito ang kanyang inuna. Matapos naman ito ay ang paglalaba ng kanilang mga damit. Dito ay inipon niya ang mga pinagbanlawan ng upang magamit naman ito sa panglinis ng kanilang palikuran. Sa tagpong ito na naganap ang isa sa kanilang malagim na karanasan. Matapos kasing maglinis dito at nasa kasarapan na ng pagpapahinga itong si Elena, ay bigla na lamang sumama ang kanyang pakiramdam. Sumakit ang kanyang ulo at maging ang tiyan, kasabay ang pananakit ng kasukasuhan. Sa pag-aalala na baka nabinat na siya, ay tinawag nito si Loleng, ang panganay sa mga babae. Inutusan nito si Loleng na tawagin ang ninang nito na si Melinda upang samahan sila sa bahay at makatawag na rin ng manggagamot. Loleng anak, pumarito ka nga madali. Nay, bakit po? Ano pong nangyari sa inyo? Nag-aalalang wika ni Loleng. Hindi ko nga alam eh. Pero sobrang bigat ng pakiramdam ko. Parang mabibiyak ng ulo ko. Ang mabuti pa siguro ay puntahan mo muna ang Ninang Melinda mo. Sabihin mong pinapatawag ko siya at napakasama talaga ng pakiramdam ko. Baka sakaling makaya niyong daanan na rin yung manggagamot. Agad namang tumalima si Loleng at hinanap ang tsinelas upang magtungo sa kanyang ninang na malapit lang naman doon ang bahay. Nadatnan niya itong naglalaro ng tong-its. Agad niya naman itong niyaya at ipinaalam ang kalagayan ng kanyang nanay.
Sumapit ang gabi ay nagdidiliryo na itong si Elena. Ayon sa kanyang kumare ay umiitim na ang ibaba ng kanyang mga mata. May ilang kalalakihan na rin kapitbahay ang tumutulong sa pagpigil dito sa kadahilanang nagwawala na ito. Ngunit kahit limang kalalakihan ang pumipigil ay hirap pa rin sila. Nang dumating ang manggagamot na taga doon din ay agaran na itong naghanda ng mga kagamitan. Pasensya na kayo at natagalan ako. Eh, mangyari kasi yung buntis na anak nito pa sa may labasan eh, inaaswang daw. Kaya binisita ko muna upang mabigyan ng pangontra. Wika ng matandang manggagamot. Seryoso na ito sa pag-uusal ng mga salita habang hinihipan si Elena. Dito ay mas lalong naging nakakatakot ang mga sumunod na eksena. Lumalaki at lumiliit daw kasi ang boses ni Elena at tila hindi na ito ang totoong ginang. Nagwiwika ito na isasama na daw nila si Elena at wala na silang pakialam dito. Wala na daw magagawa ang mga kasamahan sa bahay. Kung kaya't madaling nagsindi ng mga halamang gamot at mga ugat itong manggagamot. Tawagin na lamang natin ang matandang manggagamot na Nanay Sepia. Binalot naman ang usok mula sa mga sinindihan nitong halaman ang buong kabahayan. May ilang itlog din itong binuksan kasabay ng ilang orasyon. At ilang sandali pa ay kumalma bahagya itong si Elena. Marahang inobserbahan ng manggagamot ang sitwasyon ng ginang. Dito ay nagumpisa itong tawasin si Elena. Nakita niyang ang ginang ay lupaypay na. Samantala, sakay ng bisikleta ay tarantang pumasok na din sa bahay ang asawa nitong si Ilyong. Pinuntahan pala ito ng isa sa mga kapitbahay nila upang ibalita ang kalagayan ng kanyang asawa. Tulala at hindi malaman ang gagawin ng dahil sa tirik na ang mata ng asawa niya. Bumubula pa ang bibig at tila wala ng malay. Subalit pinigilan naman ni Nanay Sepia ang kaawa-awang padre de pamilya sa paglapit sa asawa nito. Huwag daw galawin ang katawan ni Elena habang ito ay ginagamot. Ayon pa dito ay may isang uri ng maligno ang aksidenteng nagambala ni Elena habang naglilinis ng kanilang banyo. Ito ang dahilan kung kaya't sa galit ay gusto nitong kunin ang buhay ng babae upang isama na sa kanilang mundo.
Hindi na naidetalye pa ang mga sumunod na nangyari, subalit sa pamamagitan ng 3 araw na pag-aalay sa likuran ng kanilang bahay ay doon pa lamang nagkamalay itong si Elena. At ang una nitong hiningi ay tubig. Gawa ng sobrang uhaw daw ito at gutom na gutom. Kwento nitong si Elena, tila ba nasa panaginip siya na may isang itim na nilalang ang pilit na humihila sa kanya at pinapasama siya papunta sa ilog. Itim na itim daw ito na may mahabang buhok at malalaking mata. Mabuti na lamang at nagawa pang kontrahin ng manggagamot ang ginagawang pagdukot o pagkuha sa kaluluwa ng ginang. Mula nga noon ay inilipat na nila ang kanilang palikuran nang makaiwas na din sa mga nakatira doon. Mga nakatirang nilalang na hindi nila nakikita. Ika pa ng matandang manggagamot na walang karapatan ng sino mang residente doon na paalisin ang mga ganitong nilalang sapagkat nauna pa itong mamalagi doon kumpara sa kanila. Kung kaya't iba yung pag-iingat na lamang at respeto ang kailangan. Nagbilin pa ang manggagamot na wag na wag nang magtangka si Elena na magtungo pang muli sa kung saan niya nasagi ang maligno. Baka daw kasi muli siyang matunton nito kapag nagawi siya doon. Dagdag pa ng matanda na pansamantalang isinira niya ang pangatlong mata ni Elena na bahagya nang nakabukas noon upang maiwasang makita pa siya o maramdaman ng mga nilalang na mula sa ibang dimensyon. Sa kabutihang palad naman ay hindi na naulit pa ang insidenteng kamuntikan ng kumuha sa buhay ni Elena. Fast forward naman tayo sa panahong naipanganak na ang pinakabunso sa magkakapatid. Ang huling anak sa pamilya nila Ilyong at Elena. Nasa dekada 90 na ito at noon ay may telebisyon na din sila. Nagawa kasi makabili ni Ilyong mula sa mga Japanese surplus na napuntahan nilang mag-asawa. Kung kaya't sa tuwing gabi ay abala ang lahat sa panonood ng mga palabas kagaya ng Mula sa Puso. Ito namang mga kalalakihang magkakapatid ay mga nakakatakot na programa ang hilig kagaya ng Magandang Gabi Bayan. Isang mapayapang gabi, abala sa pagluluto ang ina at ang mga kabataan naman ay nanonood sa ibaba. Ang dalawa sa mga babaeng anak ni Elena ay nasa itaas at magiliw na nilalaro ang kanilang bunso. Saglit na bumaba itong si Juanita upang kunin ang itinimplang am na may asukal para sa sanggol.
Kasama nito ang giniling na munggo na pagkain ng noon ay marahang lumalaking bunso. Nang akmang pag-akyat na nitong si Juanita, sa bandang may hagdan malapit sa bintana na nakaharap naman sa puno ng langka, tila nanigas siya at nalaglag ang kanyang panga nang makita ang isang tila unggoy na napakalaki na nakakapit at hindi gumagalaw sa puno ng langka. Maya-maya naman ay nakita niyang akmang patawid na ito sa kanilang terasa. Subalit nagkamali pala siya. Ang inaakalang unggoy ay may mukha ng tao at namumula ang mga mata. Saka lamang niya ito napagtanto noong lumingon ito sa kanya at nakangisi. Sa gulat ay napatili itong si Juanita. Agara namang lumundag papasok sa bahay nila ang nilalang at nagtungo sa kwarto kung nasaan ang sanggol. Sa tagpong ito ay hindi na makapagsalita si Juanita at wala pa ring ideya ang natatarantang ina nito kung ano nga ba ang nangyari. Dahil na rin siguro sa kutob ng isang ina, ay dagliang tumungo ito sa itaas at pinuntahan ang bunso. Dito ay nakita niya ang isang mabalahibong aswang na sinusubukang lumapit sa dalawang bata. Subalit, dahil sa alagang pusa nila ay hindi ito makalapit. Tila ba takot o nagdadalawang isip ang nilalang. Agad na kinuha ni Elena ang kalawanging itak na nakasabit katabi ng kanilang aparador at itinutok ito sa aswang. Subalit matapang ito at hindi natitinag. Sa kabutihang palad naman ay mabilis palang umaksyon ang anak nitong si Goryo at tinungo ang mga rumurondang tanod upang humingi ng tulong. Daglian silang pumanhik sa itaas habang ang ilan ay nakatutok ang flashlight sa labas sakaling tumakas ito. Nang akto namang nakapasok na ang dalawa sa mga tanod ay saka pa lamang tila natakot ang nilalang at malakas na sinira nito ang harang sa bintana na nakaharap naman sa pader patawid sa ilog. Namataan pa nila itong tumalon, subalit walang nagtangkang habulin pa ito sa tawid ilog. Bukod kasi sa aswang, ay marami ang makakamandag na ahas sa kabila ng pader. Ang ipinagpapasalamat na lamang nila ay walang napahamak. Matapos naman iyon ay ilan pang mga insidente ng mga pagpapakita at pagbisita ng aswang ang napabalita. May isang tagpo pa nga na may hinabol na taong itim ang mga taga roon dahil sa natagpuan itong nakasilip sa kwarto ng isang buntis sa kalagitnaan ng gabi.
Mabuti na lamang at napansin ito ng isang lasenggong nagkataong umiihi sa likod bahay. Imbis na matakot, gawa nga ng likas na matatapang ang lahing Waray, ay hindi nito inurungan ng aswang. Bagkus ang aswang pa ang natakot at tumakas papalayo sa mga residente. Sa kasamaang palad ay may iilang nagawang mabiktima pa din ng aswang. At isa na sa mga ito ay ang dalagang nakuna noong inaswang habang ang asawa ay nasa trabaho at naiwan itong mag-isa sa kanilang barong-barong. Ayon pa sa babae ay noong una, inakala niyang isang normal na pusa lamang ang nakamasid sa kanya mula sa puno na nasa labas ng kanilang kusina. Ganoon na lamang daw ang gulat niya nang sa muli niyang lingunin ito ay nasa may pintuan na ito at napakatalim ng titig sa kanya. Nang akma niya itong itataboy sana gamit ang sandok na hawak, ay bigla na lamang itong naging wangis ng tao at dinaluhong siya. Sa takot at pagkabigla ay wala siyang nagawa. Idagdag mo pa, nakakaiba ang lakas at puwersa ng aswang na ito. Tila hindi niya magawang kumilos noong nadaganan na siya. Ilang segundo lang daw ay naramdaman niya na ang mainit na likidong dumadaloy sa pagitan ng kanyang mga hita. Huli na nang dumating ang kanyang biyenan. Nagkalat na ang dugo sa kusina at nanghihina na ang buntis. Habang nadatnan naman ang ginang na dinidilaan pa ng aswang ang sahig, na kung saan naman ay tila sinisimot nito ang dugong mula sa sinapupunan ng buntis. Nagawa na lamang itong itaboy ng biyenan gamit ang bagong kulong tubig sa takore na isinaboy niya dito at sakto namang tumama sa mukha nito, dahilan upang mapaso ang aswang at todo ang hiyaw habang tumatakas papunta sa direksyon ng ilog. Mula nga noon ay wala nang napabalita pang nabiktima ng aswang o mga insidente ng pagpapakita nito. Sa kasalukuyan naman po ay wala na ang komunidad na ito. May isang mapaminsalang bagyo kasi ang naganap na tuluyang nagbura sa komunidad na ito. Maging ang buong subdivision ay inilubog sa baha na umabot sa ikalawang palapag. Nagmistulang ghost town ang lugar na ito sa dami ng namatay at nawasak na mga ari-arian.
Ngunit nasa Marikina pa din naman ang mag-anak at nakatira malapit din sa kung saan lumaki ang mga bata. Dalawa na lamang ang walang asawa at ang ilan ay may mga kanya-kanya ng pamilya. Matagumpay na sila sa mga napiling larangan. Ang ilan ay sa ibang bansa na namamalagi at nagbukas ng mga negosyo. Ang pamilyang hindi mo akalain na minsang tumira sa barong-barong at nagdildil ng asin bilang ulam sa kanin na hapunan. Yun nga lang ay wala na ang kanilang padre de pamilya. Pumanaw na si Ilyong. Gayunpaman, ay ito ang kwento ng pakikipagsapalaran, ng pagsubok at dagok sa buhay na napagtagumpayan ng isang pamilya sa lupain ng Marikina. Dito na po natin tatapusin ang kwentong padala ng ating tagapakinig.